Ang ganda ng view guys, oh.
Yun.
Ang ganda ng view. Sa tabing dagat.
Ito na ito pag nagamitin.
Nangitim ang tao sa kakaligo ng dagat.
Ikaw mahawak yan. Ikaw makakaalam.
Ka-picture-picture muna daw dito. Sa rock formation din siya, oh. Marami, may mga bisita rin guys, may mga tourist din dito. Isang tourist spot din yata. Kaso makakatakot maligo guys, oh. Puro bato-bato siya. <clears throat> Puro bato-bato. Ang daming humihinto. Yun. Maraming tao. Ajo. Boss Jomar. Boss EJ. AG Vlog.
Paring EJ.
Boss Mimay.
Paring EJ. Kaya nga. Ayaw ko naman kunik sa ano mo. Ha? Ayaw?
Ano yan? Ano yan?
Ano bang silpi?
Long stick ah.
Yan mo.
Talaga iba talaga yung yayamanin na vlogger, ano?
Mas maganda yung ano mo.
<laughs> Yung?
Siyempre na ano eh, nagalaw, no?
Hindi ko na nga dinala yung tripod ko.
<laughs> Ay, dapat dinala mo.
Ah, di na.
Bakit?
Ayaw ko na. Ay, maraming dumadaan dito guys. Napakaganda. Ganda ng mga motor. Di lang yung view ang maganda, pati mga dumadaan na motor ha, na motor guys. Kaya ba? Kaya?
Eh, ano mo? Ano mo camera banda. Ano camera?
Ayaw? Ayan guys, inayos nila yung
Sarap na eh.
joystick na mahaba. <clears throat> Sunset na boy, dapat nandun tayo sa kabila, no? Sa kabila.
Tulog kayo ng tulog eh.
Eh, napasarap ang tulog eh.
Pag
Ano magagawa natin? Diba? Pag hindi sana napasarap ang tulog, kanina pa tayo nakagala, marami na sana tayo napuntahan.
Ba't ayaw?
Ayaw mo
Ayaw sa kanya? Yan na lang sa'yo, pwede yan.
Sabi, pangit kasi yung camera nito.
Ito sa akin, baka pwede.
Ay sa'yo.
Saglit lang.
Pangit ang camera nito.
Pangit ba?
Oo, pangit, pangit na ngayon.
Kailangan mo lang mag-delete ng ano.
Ako, pangit na nga ako. Pagdating dito, lalo pang pumangit. Wala kang filter-filter eh.
<laughs> Sandali lang.
Ako,
Yeah, papapicture si Boss Jomar eh.
Ayan.
Kabayan! May kabayan din doon, oh. Welcome!
Ikot, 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 ikot.
Ikot! Yan!
Gamitin mo muna yan.
Punta kami doon sa may bato, guys. Sa may bato. Yayakapin namin ang bato. Geng, geng! Dapat yung camera 360 nandito, guys. Sino? Sino pa-picture sila?
Wala nito.
Uy, andito na kami sa malapit na bato, guys. Saan? Bababa ako doon? Saan? Oh, sige. Kahit saan. Meow!
Niya.
Welcome to my vlog! Bababa daw kami, guys, sa mga batuan. Ano ba yan?
Kaya nga, nandito. Oh, picture na kita.
Saan sa? Saan sa? Maganda ba? Yun, maganda pati yung ano, sunset viewing, oh.
Doon.
Eh.
Doon ang picture, picture. O dito.
Ayun sila, guys.
Doon ba dito?
Saan tayo? Saan ba?
Doon tayo.
Ang mga tropa mong paselfie ng paselfie. Oh, pa. Nice.
Sige na,
Nice one.
Bye-bye. Ingat. Nakuha mo na? Hindi pa.
Asan na si Boss Maymay? Hindi ko makita. Ayun.
Nakuha mo na?
Kukuha mo na yon? Pinuntahan mo? Ha?
Gano'n marunong kumuha.
Mamaya? Ah, bukas ha. Babay na, magbabay ka na. Yan, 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 yan.
Anong hinahanap mo dyan?
Okay.
Buwis buhay, boss.
Dapat dito banda.
Anong hinahanap mo?
Ano ba?
<laughs>
Yan, yan. Dito sa may ano.
May gagambang butsyog.
May kwan guys, may butchog doon sa taas, may butchog.
Yan, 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 yan. 1, 2, 3.
Sige, todo post ka pa. Sige.
Diba, dito. Ganun ba? Ba to? Yan, yan, ganyan ba? Yan.
Kukuha tayo ng magandang shot.
Ganyan, ganyan, yan, yan, yan. 1, 2, 3. Okay.
Next, next.
Yeah, ikaw din naman, ikaw din naman. Wala, nakabidyo to.
Ay, video mga gulyado.
<laughs>
Ay, hindi. Pwede naman i-crop eh.
Oo ah. Let's go.
Madulas ka dito, isipin mo na lang, ganun dito, madulas mas.
Nako, sugat din ang abot mo rito pagka ganon.
Oo, mahirap to. Matalas na ano.
Oo.
Mas mahirap madulas sa maling tao.
Sa bagay, sinabi mo pa, mas mahirap madulas sa maling tao.
Bagay, oo, yun yung masakit.
Nangyari na sa akin yan eh. Madalas.
<laughs> Diba?
Madalas.
Yun ba ang masakit?
Madalas na nadudulas.
Yun ba ang masakit?
Yun yung masakit.
Matagal na ano, no? Matagal na ano, no?
Oo.
Sugat.
Dito na. Huwag na tayong lumapit doon. Mapapagod lang tayo eh.
Pero mas maganda ron.
Saan?
Dito ba sa may ano? Baka may isda pa dito maano natin eh.
Huwag dito may basura, may basura. Mahirap
Kaya nga eh.
Baka may crabs oh.
yung basura eh.
Crabs.
May crab ba?
Oo, oh, yan oh.
Oo nga no.
Mahirap yung basura, pare. Doon sa kabila, basura nito oh. Ano na selfie stick eh?
Ito.
Ito ka.
Oh.
Diyan naman yan pala.
Video yan.
Geng, geng, geng!
Nice. <laughs> Oh, ulit sa picture.
Ito ang selfie oh. Oh, ito ang selfie. Miguel.
Uso pa naman nga ng bawian ng ano.
Eh, so guys, paket na kami. Papunta na kami ng next destination. Hanggang dito na lang itong video na to. Sa susunod na video ulit. Bye-bye!